Good morning, good morning, good morning mga ka-viewers, mga subscribers. Flex ko lang sa inyo mga ka-viewers ang adenium natin. O itong adenium natin, oh. Itong adenium natin guys, marami itong colors. Ito yung hindi pa namulaklak, ito ang original na puno niya, oh. Yung color pink, pero ito may red, may white, may red. At saka itong mga flowers, yellow color to. At ito naman mga ka-players, tatlong color dito. Na yan oh. Yan, yellow. May pagka-yellow. Oh, ito. Ito ang yung mga grafted. Oh, yan oh. Grafted ko to, matagal na to, mga wala pang COVID ata to. Itong adenium na to. COVID, wala pang COVID. Binili ko. Matagal to, grafted ko mga tatlong colors na dito. Pakita ko rin dito sa inyo dito yung isa pang grafted adenium ko. Yan oh. Yan, may tatlong colors na. Yan oh. Ito red, pink, at saka white. O, hanapan ko pa daw itong maraming kon, hanapan ko pa ng maraming colors. Siguro mga 5 colors. Marami pa naman ano, yung sanga na hindi available. Available pa. Oh. Yan mga ka-viewers, marami tayong mga dito. Yan oh, may puti. Oh, yung ano, yung isa nang nasa baba, ayan, grafted ko yan. Pink ang color yan. May mga ako dito. May mga ano yan oh. Ano ba yung tawag niyan? Iba-iba klase nito, nandoon pa. Oh. Yung mga native nako, native orchids, oh. Matagal na to mga kabayers, wala pang ano to. Matagal na, ilang taon na kaya to, mga 3 years na, pero ngayon lang ako nakita na namumulaklak. Yan oh, umpisa nang nagmulaklak, matagal na to. Pero itong klase na to, madali itong mamulaklak ito. Native din to. Yan, native at saka puro to native, puro native to. Oh, native. Yan oh. Maraming ano dito, maraming mga saha. Ito din oh. Native din to, galing sa Isabela. Yan. Mga native orchids galing sa Isabela, mga sa gubat ng Isabela. Yan, thanks mga followers. Bye-bye.